Sir, sino po dito sa mga pulis na to yung team leaders na allegedly nakakatanggap ng 2 million pesos per month?
Lieutenant Colonel Orapa.
Sa mundo ng mga kriminal na operasyon, may mga taong hindi na uso ang konsensya. Halang ang kaluluwa. Isang putok lang, wala na ang buhay. Pero paano kung ang taong ito ay hindi lang hitman, kundi mismong pulis? Hindi lang basta pulis, dahil mataas ang ranggo ng taong ito. May respeto sa uniporme sa harap ng publiko, subalit sa dilim ng gabi, siya ang leader sa pagdukot at sa pagpapahirap ng ilang tao. Hindi siya basta-basta, sapagkat siya mismo ang tauhan ni Atong Ang at isa siya sa mga pinagkakatiwalaang birador. Isang anino na kumikilos ng tahimik, ngunit nag-iiwan ng bangungot sa bawat pamilyang naiwan. Ito ang kwento ng isang pulis na dapat sana'y tagapagtanggol ng bayan, subalit mas piniling maging berdugo kapalit ng milyon-milyong salapi. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Ayon sa mga sumisirit na testimonya ni Julie Patidongan, may isang pangalan na paulit-ulit niyang binanggit. Isang taong hindi lang tagamasid, kundi aktwal na gumagalaw sa likod ng mga operasyon. Siya raw ang nag-aasikaso para walang palpak, na bawat galaw, bawat dukot, bawat pagpatahimik sa mga sabungero ay eksakto sa plano, walang sablay. At ang lalaking ito ay hindi lang simpleng utusan. Siya raw mismo ang team leader, ang utak sa ground operations at ang itinuturong tagapagligpit ng mga pasaway, lalo na sa mga nandadaya sa online sabong ni Charlie. Kapag may sumingit sa kita, kapag may nagreklamong kulang ang parte, iisa lang ang laging binabanggit na pangalan. Ito ay walang iba kundi si Police Lieutenant Orapa, isang pulis, isang opisyal na may ranggo, may kapangyarihan, at may access sa halos lahat ng impormasyong hindi kayang abutin ng ordinaryong mamamayan. Pero imbes na gamitin ito para sa hustisya, ginamit niya ito para sa katarantaduhan. Siya raw ang itinuturong tagatanggal ng mga sagabal. Hindi siya nagdadalawang isip na itumba ang kahit na sinong tao. Tuwing may utos mula sa itaas, walang tanong, walang pag-aalinlangan, basta may target, sinisigurado niyang mawala ito sa eksena bago pa sumapit ang umaga. At kung kailangan namang dukutin, pahirapan o tuluyang patahimikin, siya raw ang katuwang sa ganitong mga operasyon. Batay sa mga lumalabas na ulat at impormasyon online, may ilang operasyon umano na isinagawa si Orapa, kung saan tinipon ang mga biktima, tinakot at kalaunay tuluyang pinatahimik. Hindi lang daw ito nangyari ng isang beses o dalawang beses kundi paulit-ulit.
At maraming buhay ang bigla na lang nawala habang ang itinuturong responsable ay nananatiling tahimik at nakangiti pa rin sa likod ng kanyang badge. Ang masakit dito, yung mismong taong inaasahan nating magbibigay proteksyon ay siya pa pala ang dahilan ng pagkawala ng ilang ama, kapatid o anak ng mga naulilang pamilya. Noon tahimik ang mga opisyal na tala, walang malinaw na kaso, walang dokumentadong reklamo. Subalit sa likod ng katahimikan, sumisigaw ang mga kwento ng mga naiwan. Ang mga pamilya ng mga nawawalang sabungero ay tila walang matakbuhan para sa hustisya. Dahil ang dapat sana'y tumutulong sa kanila ay siya ring bahagi ng sistemang kumakalinga sa kalaban. Si Police Lieutenant Colonel Orapa ay hindi basta lumaki sa kalsada, hindi siya anak ng sindikato. Isa siyang anak ng marangal na pamilya. Pinag-aral siya ng kanyang mga magulang sa magandang paaralan. Pinangarap nilang isang araw ay may tatayo para sa kanila, may magtatanggol at magbibigay ng dangal sa kanilang apelyido. Ngunit hindi ito ang kwentong inaasahan nila. Sa halip na maging haligi ng katarungan, si Orapa raw ay naging instrumento ng karahasan. Imbes na uniporme ng proteksyon ang isinuot, tila uniporme ng kadiliman ang kanyang pinili, kapalit ng limpak-limpak na salapi. At ang pinakamalungkot sa lahat, ang kasamaan umano niyang ginawa, ay tila siya pang isinukli sa mga magulang na buong pusong nagsakripisyo para sa kanya. Ang anak na sana'y tagapagtanggol ng bayan, ngayon ay inuugnay sa pagdukot at pagligpit sa mga kapwa Pilipino. Kung dati inaasahang parangal ang kapalit ng serbisyo, ngayon ay pangalan niya ang isinisigaw ng mga kaanak na uhaw sa hustisya. Alam mo ba na si Lieutenant Orapa ay hindi lang isang pulis, isa rin siyang abogado. Isa siyang abogado na may alam sa batas, marunong sa loopholes, at dahil dito, mas lalo siyang naging untouchable. Kaya pala, nung nagsimulang pumutok ang kaso ng mga nawawalang sabungero, hindi siya natakot, hindi siya nangamba. Sa halip, mabilis niyang tinakasan ang issue. Walang sapat na ebidensya, walang direktang testimonya, walang kaso ang tuluyang umusad, sapagkat bago pa man umabot sa korte, nababaluktot na niya ang proseso. Alam niya ang bawat galaw ng sistema. Alam niya kung paano ito laruin, kung paano paikutin ang investigasyon, at kung sino ang dapat kausapin. Sa totoo lang, ang isang taong may badge at baril ay delikado na. Pero ang isang taong may badge, may baril, at abogado pa, ay ang mas nakakatakot, at ito ang naging sandata ni Orapa. Sa mata ng publiko, isa siyang alagad ng batas. Ngunit sa likod ng kurtina, isa raw siyang maestro sa pagsalaula ng katotohanan, lalo na kapag ang kanyang amo ang kailangang protektahan. Subalit gaya nga ng kasabihan na ang kasamaan ay may hangganan.
Kahit gaano ka pa makapangyarihan, kahit ilang taon mo pang itago ang katotohanan, darating at darating pa rin ang araw ng paniningil. At tila ito na ang panahon na unti-unting nahuhulog sa bangin si Police Lieutenant Colonel Orapa. Kasama ang ilan pang tiwaling pulis, dahan-dahan ang binabawi ng tadhana ang mga pribilehiyong matagal na nilang inabuso. Hindi na sila makapagtago sa likod ng uniporme. Hindi na sila kayang pagtakpan ng koneksyon o kahit si Atong Ang pa. At higit sa lahat, may taong handang lumaban sa kanila. Sa mga panahong ito, isang matapang na abogado mula sa Napolcom ang humarap. Isang abogado na hindi nabibili, hindi natitinag, at hindi natatakot harapin ang makapangyarihang imperyo ni Charlie. Sa tulong ng kanyang determinasyon at sa mga detalyadong salaysay ni Yuli Patidongan, tuluyan nang isinailalim sa 90 araw na preventive suspension si Orapa, pati na ang kanyang mga kabarong sangkot sa madilim na operasyon. Marahil ito na nga ang umpisa ng kanyang pagbagsak. Ang dating pinuno ng mga kalokohan, ngayon ay sinuspinde. Ang dating leader na walang kinatatakutan, ngayon ay unti-unti nang kinakaladkad ng batas. Hindi na siya ang nag-uutos, ngayon siya na ang iniimbestigahan. At sa bawat araw ng kanyang suspensyon, dahan-dahan siyang binubura sa posisyon at dangal na minsan niyang hinawakan. Na kung magpapatuloy ang pagsisiyasat ng otoridad, kung lalakas pa ang loob ng mga testigo, kung mas madaming katotohanan pa ang isiwalat, posibleng hindi lang suspensyon ang abutin niya. Sa kadahilanang ang huling hantungan ng mga pulis na halang ang kaluluwa ay hindi sa presinto, kundi sa bilibid. Sa huli, kung totoo ang mga ibinibintang sa kanya, kung totoo ngang isa siyang team leader sa likod ng pagkawala ng mga sabungero, paano pa niya haharapin ang kanyang mga magulang? Ang mga taong nagtaguyod, nagsakripisyo at nagtiwala, ngayon ay posibleng nakayukong maglakad sa labas, hindi dahil sa kahihiyan, kundi sa bigat ng tanong. Anong nangyari sa batang minsang pinangarap naming ituring na pag-asa? Pero kinain pala ng sistema at naging birador pa ni Atong Ang. Bagamat sa mata ng batas ay wala pang hatol. Ngunit sa mata ng bayan, isa na siyang berdugo na walang awa kung kumitil ng buhay. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagkakasangkot ni Police Lieutenant Colonel Orapa sa kaso ng mga nawawalang sabungero, kung saan siya ang paulit-ulit na itinuro ni Patidongan na di umano'y tumatanggap ng malaking halaga para lang tapusin ang buhay ng iba? Totoo kaya ang mga paratang ng whistleblower kay Orapa? Siya kaya talaga ang team leader sa likod ng mga nakakakilabot na operasyon? O baka isa lang itong palabas, isang taktika para ilihis ang sisi at mailigtas ang tunay na may sala sa likod ng napakalaking kontrobersyang ito? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.